Yan mga kapobre, ah, habang nagpapahinga tayo dahil nagche-check tayo ng palay natin at saka yung niyog natin, no. Magkikwentuhan muna tayo habang nagpapahinga tayo mga ka-farmers, no. Pag-usapan natin yung buhay magsasaka mga ka-farmers. Ah, bilang isang magsasaka, bakit pa bakit ba na ah, kung magtatanong tayo, bakit ba pumasok tayo sa vlogging? <clears throat> Para sa akin mga ka-farmers, no, eh, hindi ibig sabihin na pumasok tayo sa vlogging para maging yumaman tayo, para maging ah, ah, maging milyonaryo tayo, no. Kumbaga, ito yung uso ngayon, pero ang purpose natin mga ka-farmers, no, ah, para maibahagi natin sa publiko, lalo-lalo na sa ating gobyerno, yung buhay ng isang magsasaka dito sa probinsya ng Surigao del Sur, sa bayan ng Bayabas, sa Barangay La Paz. Dito po ako nakatira ngayon sa Purok sais. Boundary po ito ng Barangay Somosomo at saka Barangay ng La Paz sa aming barangay sa kabilang ah, lungsod mga ka-farmers. Ang purpose natin mga ka-farmers, no, sa pagba-vlogging, ah, para may bahaga, bah- bahagi natin sa araw-araw kung ano yung tipong ah, ah, estilo ng aming pagsasaka dito, ah, pagsasaka ng palay, pagtatanim ng niyog, lahat ng uri ng aming hanap buhay dito ay maibahagi naman na natin sa publiko, lalo-lalo na sa ating ah, gobyerno, sa ating ah, ahensya ng Department of Agriculture. Kung ano man yung kakulangan na gusto namin na uh, ma- ma- mapuna ng ating gobyerno, mabigyan tayo ng uh, kung kumbaga subsidiya, ah, dagdag na sa sub- subsidiya sa ating ah, pagsasaka bilang isang magsasaka. Dahil alam na alam naman natin na marami ang pera ng ating gobyerno. Ah, dahil ah, tayong magsasaka mga kapobre, ma- malaki din nating ang ating ah, buwis, no, sa araw-araw, isang buwan na uh, bawat taon. Malaki ang ating uh, maibahagi na lalo-lalo na sa pag-usapan natin yung pagkain ng bawat Pilipino ay galing sa pawis ng mga magsasaka. So yung pagbabloging mga ka-farmers, no, hindi natin na uh, inaasa, uh, hindi natin na uh, talagang ambisyon na maging milyonaryo tayo. Dahil alam naman natin yung buhay ng magsasaka dito sa Pilipinas ay kumbaga kayod kalabaw talaga. Kumbaga hindi pa naaani ay kinakain na. Dahil sa wala tayong ibang inaasahan kundi yung pag-harvest lang, uh, darating yung panahon mag-harvest tayo. At saka nagtatanim pa tayo, nangutang na tayo dahil ganito talaga ang buhay ng isang magsasaka sa ating bansa. Talagang medyo kulang yung suporta ng ating gobyerno. Hindi tulad po da sa bansang Japan dahil nanggaling po tayo doon, uh, isang uh, taon tayo doon na nag ano, na nagti-training about uh, piggery farm management mga ka-farmers no, mga kapobre. Doon natin nalalaman yung kung gaano sila sinusuportahan ng kanilang gobyerno. Pinapahiram sila ng pera halos zero percent mga farmers. Talagang mas sila ang inuuna ng gobyerno, yung mga farmers doon. Kung may anak kang isang uh, bilang isang magsasaka doon, no, uh, nalalaman natin na kapag anak ka na magsasaka, gusto mo mag-aral ng, ng agriculture, ay libre po yun mga ka-farmers. Mm, dito sa atin wala. Uh, talagang gagastusan mo ng uh, malaki yung anak mo kung gusto na gusto mong paaralin ng uh, agriculture. Tulad natin na uh, noong araw ay pinapangarap natin sana na mag-graduate tayo ng uh, agricultural engineering, pero hindi tayo pinalad dahil sa kapos nga sa budget yung pamilya natin, yung magulang natin. Kaya ito, nagtiyaga na lang tayo mga kapobre, no. So itong pagbablog kasi mga ka-farmers, no, uh, talagang inobserbaran ko uh, bakit ba yung ibang mga uh, vlogger na kumbaga nag-umpisa sila sa walang-wala, no, sa ngayon uh, medyo umaangat sila, kumikita sila dahil sa pagsisikap nila, uh, binigyan talaga nila ng uh, pansin, uh, oras uh, yung kanilang pagbabloging. Kaya iniisipan ko, uh, bakit naman hindi natin gawin ito kung talagang kikita tayo ay yan ay pasasalamatan natin dahil sa kasipagan natin, no. So masabi pa nga nila, wag na nating uh, intindihin, uh, isipin na talagang binubuli tayo minsan ng ibang uh, mga <laughs> tao dahil sa wala tayo, hindi talaw, hindi tara, hindi taw, daw tayo bagay na humarap sa kamera, hindi tar, hindi daw tayo bagay na magsalita. Pero pinag uh, anuhan natin mga ka-farmers, no, pinagtiyagaan natin na humarap sa kamera, magsalita kung ano man yung kailangan natin ipaabot na mensahe doon sa ating uh, publiko, lalo na sa ating gobyerno, dahil karapatan natin, natin mga magsasaka na humingi ng uh, tulong sa ating gobyerno kung ano man yung uh, meron na programa na kailangan na maibigay ng ating gobyerno sa atin na uh, bilang isang magsasaka mga ka-farmers, no. So kung sakali man na maswert, ma, maswertehan tayo ay na magkaroon tayo ng uh, talagang biyaya na galing sa ating pagbablog, pagbablog, no. Unang-una natin na bigyan ng uh, pansin mga ka-farmers, no, yung mga magsasaka na tulad ko, na bigyan din natin ng konting tulong kung ano man yung biyaya na makuha natin dito sa pagbablog na sana mga ka-farmers, no. Kaya yun lang, uh, tulad ng iba, ang ginagawa nila ay Maganda naman yung mga ah, opportunity na nakukuha nila. So binabalik nila, no? Binabalik nila. So ganun lang 'yan, uh, palitan lang 'yan sa kon. Ah, kailangan marunong ka rin na tumingin sa pinanggalingan mo at sa mga kapwa mo na nangangailangan din ng tulong. Sa atin ngayon ay nag-umpisa pa tayo. Ah, sana naman ay sa mga kapwa natin na content creator na mga magsasaka, ah, mga pobreng mag-uuma, ah, pobreng magsasaka, ah, magkaisa tayo dahil ah, hindi natin mamalayan na darating ang panahon na maabot din natin yung naabot ng ibang mga ah, tawag dito, mga vloggers, sa uh, mga ka-farmers, no. So sa akin lang, no, hindi, hindi talaga ako nangangarap na maging milyonaryo dito. Kung hindi, ang iniisip ko talaga dito uh, kung bakit ako ay nagba-vlog, para naman ay may share ko yung buhay buhay bilang isang magsasaka, kung ano yung kung gaano kahirap yung isang magsasaka. Hindi natin yan ika, ika, ikahiya doon sa publiko, lalo na doon sa mga taong minamaliit nila yung magsasaka. So ganun lang mga kapobre, no. Sana abangan niyo lagi sa araw-araw, sinishare ninyo uh, yung mga video natin para naman ay magkaroon tayo ng uh, mga communication na bilang isang magsasaka la tulad ko ng mga uh, content creator, no, mga kapobre, mga kaparmers. So sana naman ay magka magkaisa tayo lahat ng mga ka, magsasaka na nangangarap na magkaroon tayo ng uh, magandang buhay din ng balang araw dahil dito sa pagpa-vlog, dahil dito sa pagsasaka natin. Uh, continue lang tayo mga ka-farmers, no. Pasalamatan natin yung kapwa natin magsasaka dahil kung hindi sa atin na uh, walang makain yung mga kapwa uh, Pilipino natin mga ka-farmers sa buong Pilipinas at saka sa buong uh, mundo mga ka-farmers. Yun lang, mabuhay sa lahat. Hanggang sa muli. God bless po.